Hello mga sir, ito meron tayo yung isang uh, gagawin na P C X one sixty na galing pa ito ng Bacoor, Cavite. Issue kasi nito mga sir, pumuputok yung thirty ampere na fuse. Yan, ngayon ang gagawin natin ay siyempre magto-troubleshoot tayo. Dahil ito ay tinulak na lang daw ito papunta rito. Kaya medyo nabutan ng ulan sa labas. Kaya magsisimula muna tayo dun sa ano, sa compartment. Tatanggalin muna natin to. Tapos tanggalin natin to yung cover niya. Tapos ito. O kahit dito. Yan. Kasi ang i-check natin dyan mga sir, stator, check natin yan. Tapos yung wire dito, baka may sumasabit kasi thirty ampere yung pumuputok mga sir. At uh, may napansin si sir dito na parang may kumikislap daw. Kaya shortage to. Maaring may nangatkat ng wire ng daga dyan sa loob, dumikit sa chassis, kaya pumuputok-putok. Sana yan lang. Okay, tanggalan natin yung kanyang upuan mga sir. Tapos to, tatanggalin natin to. Kasi hindi natin matatanggal to hanggat hindi natin matatanggal yan. Sunod natin to. Ito, saka yung ito. Itong, itong side lang to mga sir, ang tatanggalin natin. Kasi andito naman yung mga wire. Dito muna kasi tayo unang mag-check. Hindi natin pang ano, tinesting pa, kailangan, uh, hindi natin kailangan itinesting pa mga sir dahil nga iniiwasan natin yung uh, masira yung E C U. Nag-base na lang tayo dun sa sinabi ni sir para kahit pa paano ay uh, maagapan ka agad. Kapag once kasi na pumuputok yung thirty, stator or E C U, yan lang, dalawa na yan. Kaya syempre bago mo i-troubleshoot yan, wiring ka muna. Yan, tanggalin nyo lang to para matanggal yung tornilyo na to. Tapos dito, kailangan nyo din itong iluwa to. Tatanggalin nyo rin to. Okay, tanggalin natin dito. Tapos syempre, matik, disconnect natin to para hindi madamay. Basta pagka mag-troubleshoot uh, kayo ng harness, tanggalin nyo na lang yan, ano, yung E C U. Sira na yan. Mukhang ano, ah, bali-bali na yung kwan. Sige, tanggalin mo yung ano, state, ano, magdito. Diyan natin makikita kung meron bang multo dyan. Na dahil lang pumuputok yung ano, thirty ampere. Kapag thirty ampere kasi ang pumuputok mga sir, stator, E C U.
Mm-hmm.
Mga puto maring kayo.
Kung kung ano,
Pero sa mother side yun. Sa tatay ko yung pagkasal.
hindi nalilinisan, may sumasabit dito. Ayan, may kayas.
Mm. No? Oo, iba.
Sige, tanggalin mo yan tapos check natin doon. Tapos marami ng linkage ng oil dun sa uh, ilalim ng water pump. Na isa sa mga problema ng mga P C X at A D B. Ayan. Check nga natin yung stator niya mga sir. Para sa akin walang problema yung stator niya. Maaaring yung tornilyo nito. Eh, yan, sobrang lutong na. Maaaring yung tornilyo ng cover na to, baka nalaglag dun sa loob niyan. Dumidikit. Kaya isa rin yan sa dahilan. Pumuputok yung fuse. Pero magte-testing pa rin tayo. Yan. Tignan nyo, sobrang dumi. Uh, hindi masyado nalilinisan na to. Tapos dun sa part, dun sa payguma na yan. Yan, nakikita ko rin na wala rin niyang problema. Tapos ito, yan, madumi lang siya. Hindi ko naman din nakikitaan ng may problema to. Goods to. Sa likod naman, ayan. Goods to mga sir. Walang, walang problema to. Kasi ito, nagsilaglagan na to. Saka malutong na. Ayan o. Madali na siyang ano. Madali mo na siyang kuwan. Ayan, mal malambot na. Ayan o. Oh. Bilis lang madurog. Gagawin natin. Maglalagay tayo ng fuse. Testing natin. Naka-disconnect naman yung E C U. Try natin kung mag-o-open yung panel or kung hindi puputok yung fuse. Kasi mahirap din naman kasi kung babalatan mo yung wire nang wala namang problema yan. Pag sisimula ng corrosion, madaling pasukin yung wire. Kapag uh, nabuksan mo yan, madaling pasukin ng tubig. Kaya testing tayo. Mas maganda na yung surbol. Kasi mahirap mag-abono. Mahal ang E C U nito, fourteen. Yan, salang tayo ng ano, bang fuse. fifteen ampere yung nilagay natin.
Hindi na nakabit yun.
Ayan, di naman siya pumutok. Naka-open siya. Hmm. Pagka ganyan nangyari, tinesting nyo siya ng walang E C U. Ayan, at uh, hindi naman pumutok. Goods yung wire. Kaya hindi natin dapat dyan galawin yan. So natin ilalagay yung E C U naman. Balik natin doon.
Turado mo doon.
Baka yung tornilyo kumalang doon sa loob. Kaya nagkakaroon siya ng ano, yung sinasabi niya na sparkling, sparkling doon sa loob.
Wala, asawa ko na gano'n eh.
Siyempre, mas maganda yung tinanggal lang natin kaysa naman na i-on mo tapos patibong, pwede abonado ng E C U. Kaya kung ano yung nararamdaman nyo sa motor nyo mga sir, sample nyo na pansin nyo na may problema sa may magneto, unahin nyo na lang yun. Buksan nyo na kaagad. Okay, kabit natin to. Isa-isa natin yung socket niya. Uunahin natin sa taas. At mag-on tayo. Tignan natin kung puputok yan. Hmm? Sige. Okay. Hindi siya pumutok. Nagkaroon ng panel. Nilagay natin yung socket sa taas. Susunod mo naman yung battery. Mahuhuli yung stator. Okay. Yung sa battery naman dito sa may left side. At i-on na naman natin. Tingnan natin kung puputok yung fuse. Okay. Pangalawang attempt. Ayan. Hindi siya pumutok at wala rin check engine. Okay. Yung kon naman, stator. Pero mas magandang linisan muna natin to para lilitaw kung may tama ba yung stator niya. Kaya kailangan natin yung linisan yan. Yan, ganito yung ginagawa namin mga sir ha. Babaan nyo lang yung ano, amperahe ng fuse. Tapos, E C U, unahin nyo sa taas, on. Tingnan nyo kung puputok yung fuse. Pangalawa, part ng battery, socket. Yan, left side. Tignan nyo kung puputok. At kapag once na uh, hindi pumutok, goods yung wiring, goods yung E C U, susunod na naman natin itong ilalagay. Pag nilagay natin yan at pumutok, maaari may problema yung, uh, yung stator. Ito mga sir, nalinisan na natin. Sabon, saka tubig. Ito yung ano, parang ito yung sumabit ito.
Wala naman ito sa lagayan ng langis.
Sa tornilyo ng ano, nadurog na.
Kalas na ng
Kaya napaka-importante pa rin mga sir na lagi tayo nagpapacheck ng ano, ng uh, stator o nagpapalinis. Kahit magpalinis na lang. Kasi nakikita pa rin natin, namomonitor pa rin natin.
pagkalas ng sticker.
Iwas sa pagkasira ng stator, iwas sa pagkasira ng uh, yung nut dito. Kasi iwas stack up pala. Ayan yan, kulang na ng isang tornilyo doon sa may ano, sa may baba.
Hindi, meron yan.
Tinanggal mo?
Hindi, pagtanggal ko ng sticker, yan yung nahulog, yung dalawa.
Hindi, doon sa ano. Ayan, ito.
Meron Ito? Wala.
Hmm. Baka putol yan. Kaya dapat lagi magpapacheck mga sir.
Nakakatulog ka ng mahimbing yan.
Uh-huh. Okay, binalik muna natin. At uh, hindi pa natin nire-repaint kasi doon muna tayo sa may uh, part talaga ng issue natin. Saka na lang tayo mag-repaint kapag uh, nakita natin maging successful na. Yan. Hindi yun, ito lang yung hindi na ibabalik, yung sa may part ng uh, sakit ng magneto natin or stator. Okay, balik natin. Check natin kung puputok yung fuse. Okay. Dito tayo sa may harapan para kita natin. Ayan, no? Hindi pumutok mga sir, oh. fifteen ampere lang yung nilagay natin pero hindi siya pumutok. Puputok lang yan kapag once na pinustart mo, doon lang siya puputok dahil mababa kasi. I-try mo nga paikutin. Paanda rin. Yan, hindi siya pumutok. Salamat naman at uh, hindi E C U at uh, hindi rin stator. Okay, mandar siya. Yan. Meron siyang check engine mga sir, ha? Matic po yan kasi nga galing sa pagkaputok ng fuse. Okay, patay mo na. Okay, good sang wiring. Ang uh, na-trace na problema natin lang dito ay uh, yung tornilyo ng yung ano, yung cooling system ng fan. Yan, ito. Itong dalawa na to. Yan.
Aalisin pa ito, boy. Aalisin pa.
Ito, may pudpud na. Yan lang yung natukoy natin problema. Kaya yun yung siya sabi ni sir na parang may kumikislap-kislap dahil dito yan.
Bumara.
Oo, parang lumalabas yung
Kaso, ayun nga, problema natin na isa yung kuan, yung pinaka-cooling system natin ng ano, ng radiator kasi iinit kasi yan dyan. Hindi siya makakahigop papunta rito. Naibalik na natin yung mga pairings niya dahil uh, wala naman tayong ginalaw sa wiring. Dito na lang tayo uh, sa may ano na lang natitira na gagawin at nagpabili nga tayo ng ganito dahil durog na yung stock niya. Ito. Ayan. Kakabitan natin to. Napaka-importante ito na mayroon to sa motor. Doon, kasi cooling system kasi to. Kasi ayan o.
Wala kasi yung tornilyo, kaya gano'n.
Ayan. Sige, kabitan natin. Para makauwi na rin si sir kasi malayo pa biyahe nito. Yan lang naman tayo natagalan.
Gagantay ko tapos bukas na lang pala.
Ngayon, meron pa, meron pa nga tayong ginagawa ng mga
Cancel lang duty ako.
radiator goods pa, yun lang nasira. Sige, kabitan natin ito mga sir. Bali, naubusan tayo ng available na fuse ng thirty ampere.
Ayan.
Nilagay, meron na? Nakahanap ka? Ayun, good.
Diyan sa
Sa fuse box. Okay, good siya. Ayun, nag-iisa kanina, yung reserve. Ayun. Saktong-sakto. Kaya ugaliin nyo na lang magpalinis lagi ng ano. Siguro mga one year, one year, palinis ka na magneto.
O di kaya, kung ayaw nyo naman ng one year, six months, six months. Depende naman kasi yan sa kilometer.
Magkano kaya best na dito sa
Okay, ito na. Uh-huh. Ayan, mauna muna dapat yan. Okay. Tapos, sunod natin to.
Nandyan lang sa likod.
Ano na hindi pantay? Ah. Siyempre mo mag-isip eh.
Okay, yan. Puno na. Tapos, ayan. thirty ampere, ayan, nakalagay na. Tanggalin natin yung fifteen ampere kanina. Doon sa ibabaw ng fifteen ampere. Sige, on mo.
Hmm, wala. Ano tinanggal?
Okay, tinanggal pala natin yung ano, yung fuse ng thirty ampere na kinuha natin dito. Nagamit na, na, na nila pala to, pumutok na. Kaya binalik natin yung fifteen ampere uli. Ayan, mandar na siya.
Yan, gusto mo.
Hmm? Yung?
Engine.
Oh, idadiagnose mo yan. Yung check engine niya mga sir, matatanggal din yan kasi idadiagnose pa naman natin yan. Okay. Diagnose na lang para mawala yung check engine. Eto, sinadaan natin diagnostic tools para ma-erase natin yung ano, error code. Check mo kung ano error code niya. See? I-delete, i-delete mo na. Error code. Ayan, C K P. Kaya nagkaroon siya ng check engine dahil dun sa ano, sa wire. Ay, sa tornilyo pala. Ayan, nawala na yung ano, check engine niya. Yung pula na yan, A B S saka yung torque control. Ayan, wala na. Kaya napaka-importante pa rin mga sir. Nire-reset pa rin natin. Yan, tapos pinastart na natin siya. Okay. Ayan, wala na siyang check engine. Mhm. Yung sa ilalim lang hindi natin na ibabalik kasi nagsauli pa tayo ng radiator dahil mahirap naman kasi talaga ang total ibalik ng radiator na hindi tatanggal yung ilalim. Dahil dun sa ano sa kwan, hose ng radiator. Ayan ah. Goods na goods na. Sa mga one sixty, normal na po yung ganyan tunugan nila. Okay, balik naman natin dito. Okay, goods na goods na. Dito na lang kulang mga sir. Ayan, okay na yun. Makakauwi na rin si sir. Medyo malayo pa. Dumayo pa talaga si sir dito. Kaya kung sakaling meron kayo naramdaman na hindi ka, uh, hindi kaya sa motor ninyo, wala nyo nang medyo kwan. Magawa nyo na, huwag nyo nang ano, huwag nyo na ipilit. Baka lalo pang dumami yung gagastusin. Ayan, goods na to mga sir. Hanggang dito na lang yung video natin para dito. Ayan, makakauwi na siya.
Naalala ko.